Ya. Oh, di managas Tasya. Oh, Tasya. Tasya.
Oh, no, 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 no.
Oh, ligo si Tasya, oh. Ay, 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 Happy Sunday mga kadonghol. Ito po ay mag-inject tayo ngayon sa mga kambing natin. Tara, let's go. So pag-alaga ng mga kambing donghol, dapat may mga vitamins tayo at saka antibiotics para pag mayroong sakit or need ng ano, injikan ng ano natin is may nakahanda na tayo. So vitamins yung ano natin ngayon. Tara, let's go. Ito yung ano ko, pang-inject natin. So mahaba siya masyado. Kung hindi malagyan ng ganito is baka abot sa buto. So lagyan mo siyang ganyan. So di na masyadong mahaba. So inject na tayo. Jedeng! Ito yung pinakainahin nila. So injikan ko to sa lieg. What? Yan sila. Paubos na rin yung kumpay. At saka malinis na yung kambingan. Ito, lagyan ko rin ng vitamins. So, start na tayo.
រំលួបបនេះបងវងណាសុំវារយអូនសុំរយជាមួយម៉ែអូនហើយបងគឹមសិនបងកំពុងសេរីព្រោះតែពេលនេះម៉ែមិនតន់ព្រមទេអូនសុំមួយរយៈពេលមិនម៉ែអើយពេលម៉ែទៅបងមកខំណាស់កំពុងជួយម៉ែកំពុងដេកជួយនេះកំពុងតែបងនកំពុងដាក់លុយពេលម៉ែភ័យម៉ែលេងចិត្តរឿងលុយមកស្នេហ៍ឲ្យឆែទុកដាក់អង្គក្នុងដេងតែវិញមកមិនឆ្នៃឲ្យឆ្ងាយប្រយ័ត្នរបូតអើយបងអើយបងចាំងងមានមិនមែនសួរទេទ្រង់កំពុងមាន
Ay! Oh, si Duroy, oh, nadula na si Duroy. What? Si Duroy.
Hi, baby Dars!
D J First Boss.
Okay na!
ជាមួយម៉ែអូនហើយបងគឹមសិនកំពុងសេរីព្រោះតែពេលនេះម៉ែមិនតន់ព្រមទេអូនសុំ។